You know?
Ay tol, ano nga pala yung kanina yung kinukwento nyo? Bay, pengi nga ako dito sa sardinas. May kinukwento sila eh. Yung tungkol doon sa hayop sa gubat na mahaba yung mga kuko.
<clears throat> Mauko.
Ito kamukok.
Kamukok? Kamukok. Ano itsura ng kamukok? Sino nakakita na ng kamukok? Nakakita ka na, Bernard?
Nakakita na.
Ano itsura ng kamukok?
Mahaba yung ulo niya.
Tapos,
May buntot.
gano'ng kalaki?
Ganyan kalaki.
Malaki pa sa unggoy.
Malaki.
Tapos ano itsura ng ilan ang paa niya?
Dalawa rin.
Tapos dalawang kamay.
Dalawa rin kamay niya.
Mahaba kuko.
Mahaba.
Eh yung mukha, ano itsura?
Mahaba yung ano niya.
Kanino hawig? Kanino hawig? <laughs> Ano haw saan hawig?
Mm. Parang tao siya.
Parang tao?
Sabaw.
Ano tawag nyo?
Ang yata yan.
Mm.
Kamukok.
Kamukok.
Hindi ako niyo sabaw. Parang mawala.
Talaga, parang tao.
Mm, kain tayo.
Sabi daw.
Nangahabol?
Po, kain mga idol. Hindi naman.
Hmm, kain po.
Hindi.
Mm.
Meron ka.
Ito.
Eh. Ako pala.
Kami sa ulam namin sardinas.
May anghang hati, may anghang. Hindi pala ito.
Toyo.
Sa iyo.
Toyo.
Pare.
Meron na ako eh.
Ito tayo ako magpabo.
Sarap na ito sa bundok eh.
<laughs> Mm. Sa kanila. Masarap talaga sardinas sa bundok. Meron lang talaga hindi kumakain ng sardinas. Ayan, si Bernard.
Ito may anghang.
Tinapay, gusto mo pa?
May anghang. Yung maigi.
<clears throat> Sarap talaga oh.
Sarap talaga ganitong kainan.
Mm.
Huh?
Hindi ata kalamansi. Ito. Hindi, wag na.
Hmm.
Ang laki.
Tol, bigyan mo nga ako ng isang sample. Kuwari lang, kuwari lang. Ganito lang sasabihin mo. Ah, wala kang ginawa kundi mag-utos. Yung seryoso ha. Ginagamit mo lang naman kami mga katutubo para sa sarili mo kapakanan. Oh. Lights, camera, action.
<laughs>
Hindi kaya.
Mahina, mahina itong mga artista na ito. Hindi, kuwari lang naman. Yan, yan. Alam naman ng tao na kuwari lang naman eh. Alam naman eh. Alam naman nila hindi totoo eh. Kuwari lang naman. Sabi mo lang, wala ka namang gina- wala kang ginawa kundi utusan kami. Eh ginagamit mo lang naman kami sa sarili mong kapakanan. Oh, ayun, ganun. Oh, kam- hindi.
Ay, sabi gaban ka.
Five, four. Oh, kahit sino sa'yo. Five, four, three, two, one. Action!
Parang ganun to.
Ikaw, ikaw nga, Tol Fernan. Ganito lang, Tol. Sabi mo. Wala kang gin- hindi, madali lang. Basta kuwari seryoso lang. Alam naman ng tao na joke lang naman eh. Ako naman nagsabi. Ganito lang sasabihin nyo. Wala kang ginawa kundi mag-utos. Eh ginagamit mo lang naman kami sa sarili mong kapakanan. Ah, yun, yun. Sige, tol. Umpisa mo, tol. Kuwari lang naman. Oh. La- medyo malakas ha. Lakasan mo, tol. Oh, action.
Wala ka namang ibang ginawa kundi mag-utos sa sarili mong kapakanan.
Ulit, ulit. Ganito. Hindi, maganda na, maganda na. Ganito, tol, tol. Wala ka namang ginawa kundi mag-utos sa amin.
Hmm.
Ginagamit mo lang naman kami para sa sarili mong kapakanan. Ah, ganun lang.
Kailangan pa i-memorize?
Ah, ah, ah. Wala ka namang ginawa kundi mag-utos. Ginagamit mo lang naman kami para sa sarili mong kapakanan. Ah, five, four, three, two, one, action.
Wala ka namang ibang ginawa kundi mag-utos sa sarili mong kapakanan.
Hindi, ginagamit mo lang naman kami para sa sarili mong kapakanan.
Ah,
Okay, isa pa. five, four, three, two, one, action.
wala ka namang ibang ginawa eh, kundi utusan kami. Sa sari... Ano? <laughs>
<laughs> Okay na yun, okay na yun eh.
Kay ang di makuha.
Wala ka namang ginawa kundi utusan kami. Tapos, ang kasunod nun, ginagamit mo lang naman kami para sa sarili mong kapakanan.
Ayon. Pahirapan.
Ah, ah, sige.
<laughs> Kakaitsi nang ng salita hindi makuha.
Kaya yan. Oh, huwag, huwag ka magsubo ng kanin. Oh, game. Action.
Eh, napapaka.
Hindi, walang tatawa.
<laughs> Nakakangiti naman kasi.
Okay. Oh, titingnan ko nga kung pwede na tayong gumawa ng mga scripted video eh, para mas mag-boom tayo eh. Oh, sige, five, four, three, two, one, action.
Wala ka naman ibang ginawa eh, kundi mag-utos sa amin.
Tapos ano, ginagamit mo lang naman kami para sa sarili ninyong kapa- para sa sarili mong ka- o, ta, ginagamit mo lang naman kami para sa sarili mong kapakanan.
Para sa
Oh, five, four, three, two, one, action. Hindi, yun na lang ang sasabihin mo. Ang sasabihin mo na lang, ginagamit mo lang naman kami para sa sarili mong kapakanan.
Ah, ginagamit mo lang kami para sa sarili mong kapakanan.
Ah, kaya five, four, three, two, one, action.
Ginagamit mo lang naman kami para sa sarili mong kapakanan.
Yun, pwede na, pwede na, pwede na. Ah, yun po ah. Ano, totoo, <laughs> totoo ba yun? <laughs>
Hindi ka pwedeng ano?
Yun, kasi ganun ang hindi kasi ganun ang ano, ganun ang mindset ng ibang tao, yung mga hindi kilala kung ano yung samahan natin. Yung hindi nila alam kung ano yung turingan natin. Kaya yun ang iniisip nila. Iniisip nila ay nagpapayaman lang ako gamit kayo. Yun ang iniisip nila.